Isang mapagpalang araw sa lahat ng listeners sa ating programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Para sa mga gustong magpa-shoutout, please don't forget to comment down below. Lahat ng magpapa-shoutout, maririnig nyo ang mga iyon sa dulo ng ating kwento ibinahagi sa ating programang Yours Truly, Bebe Ko! Apoy sa piling ni Tito. Diana, linisin mo ang kabilang silid na naging bakante na. Darating ang Tito Samuel mo sa susunod na araw. Palitan mo na rin ang kobre kama at yung mga punda, ha? Pati na rin ang kurtina roon. Wika ng mama ni Diana sa kanya. Eh bakit po ako yung maglilinis, ma? Andiyan naman si Aling Maming ah. Muktol pang angal ni Diana sa kanyang ina. Nako, ikaw talagang bata ka. Di ka talaga maasahan dito sa bahay. Puro ka reklamo. Alam mo naman busy si Manang sa gawain dito. At saka kaya mo namang gumawa ng mga gawaing bahay ah. Saad pa nito sa kanya. Ayoko pong gumawa nun, Mama. Hay, wag mo akong susubukan, Diana ha. Isusumbong kita sa papa mo. Kapag ka nakausap ko siya ulit na hindi ka tumutulong dito sa bahay. Pananakot pa ng ina niya sa kanya. Ay, ano ba yan? Sige na nga. Kakamot-kamot niyang wika sa kanyang ina. Ang Tito Samuel niya ay ang nag-iisang kapatid ng Papa Gerard niya. Bunso ang tito niya at nakabase ito sa Tuguegarao. Huli niyang nakita ang tito niya noong trese anyos pa lamang siya. Ngayon ay labing-walo na siya. Dalagang-dalaga na siya. Maganda si Diana. Namana niya ang kagandahan niya sa kanyang ina. Matangkad rin siya at may balingkinitan na pangangatawan. At higit nga sa lahat ay maputi rin siya. Nasa abroad ang Papa Gerard niya. Isa itong seaman at isang guro naman ang kanyang ina. Nakanguso umakyat na lamang siya sa kanyang silid. Tsaka naman huminga sa kanyang kama at kinuha ang kanyang cellphone. Saktong pagkadampot niya ay tumunog ito. Nakita niyang si Cindy iyon na best friend niya. Kaya't sinagot niya ito. Hello? Walang ganang sagot niya sa kabilang linya. Diana, sasama ka ba sa akin ngayon? May bagong bukas daw na bar malapit sa restaurant na paborito natin. Ano, game ka ba? Marami dong mga gwapo. Huling saad nito sa kanya. Talaga? Ngayon na ba? Buhay ang dugo niyang wika sa kaibigan. Oo, ano, game ka ba? Ani pa nito.
Sige, sige. Magkita lamang tayo doon mamaya. Wika niya rito. Tsaka binabaan nito ng telepono. Ay, makaalis na nga muna mamaya. Baka mawala yung inis ko. Kailangan ko muna magpaalam sa mama ko. Kausap niya pang saad sa kanyang sarili. Ano? Diana naman, gabi na. Bakit ka ba umaalis kapag kagabi, ha? Paano na lang kung mapahamak ka? Ma, wala pang mangyayari sa akin doon. Kasama ko naman po si Cindy. At saka, bago mag alas dose ay nandito na ako sa bahay. Pangangatwiran pa niya sa kanyang ina. Hmm? Ewan ko sa'yo, Diana. Dis oras na ng gabi at hindi maganda sa mga babaeng katulad mo ang nasa labas ng bahay. Baka mapaano ka pa roon. Marami ng masasamang tao ngayon. Saad pa ng kanyang ina, tsaka nito hinilot ang sintido. Sige na ma, please. Uuwi naman po ako eh at mag-iingat po ako roon. Wika pa niya sa kanyang ina. Nako, Diana, ayokong magalit ang papa mo. Nag-aalalang saad pa nito. Hindi naman po niya malalaman, may. Sige na po. Pagmamakaawang sambit pa niya. O siya, sige. Basta mag-iingat ka ha at uuwi ka kaagad. Wala na ngang nagawa pa nitong saad. Oo ma, thank you. Sige po, magbibihis na po ako. Pagkawika nga niya rito ay agad siyang nagmamadaling umakyat sa kanyang silid. Isang maikling pulang palda at tube na pula ang suot niya. Tsaka tinernuhan niya iyon ng boots. Matapos mag-ayos sa sarili at nang masiyahan siya sa ayos niya, ay agad siyang bumaba at umalis ng kanilang bahay. Sabay sakay sa taxi. Pagdating niya sa Ermita kung saan sila magkikita ni Cindy ay agad siyang bumaba. Pasado alas otso na nga ng gabi, agad naman niyang na nakita ang kaibigan at saka masaya niya itong nilapitan. Diana, akala ko talaga hindi ka na darating pa. Wika pa nito. Pwede ba yun? At saka, ang dali ko lang utuin si mama, no? Tatawa-tawang saad niya sa kanyang kaibigan. Sus, bilib talaga ako sa'yo. Sige na, pasok na tayo. At mukhang magkakasiyahan na doon sa loob. Giit pa nito sa kanya. Pumasok na nga sila sa loob ng bar. Ang daming tao at maraming gwapo. Mukhang mag-e-enjoy siya ngayong gabi. Actually, hindi na siya birhen dahil naibigay na niya yon sa dating kasintahan niya na si Carlos. Ang kaso, naghiwalay sila kasi nahuli niya itong may kasama sa ibaba, ibabaw ng kama. At yun nga, at ngayon nga ay uhaw na uhaw siya sa init ng isang lalaki.
Medyo tipsy na nga siya nang umuwi siya sa kanilang bahay. Pagpasok niya sa loob ng kabahayan ay agad siyang dumiretso sa silid niya. Saka padaskol na humiga sa kama niya. Ma, andito na po ako. Napatigil siya sa pagsasalita nang makita niya ang isang lalaking nakatingin sa kanya at kasalukuyang nagkakape ito. O anak, andyan ka na pala. Andito na pala ang Tito Samuel mo. Magmano ka sa kanya, wika ng kanyang ina. Ate, eto na ba si Diana? Abay, ang laki na pala't dalaga na. Humahangang sambit pa nito. Oo Samuel, siya na nga si Diana. Ang pamangkin mo. Ngiting sagot naman ng mama niya sa lalaki. Sige na, Diana, at magmano ka na. Bungad pa nga sa kanya ng ina. Agad siyang lumapit sa tiyuhin niya at nagmano rito, tsaka humalik sa pisngi nito. Naiiling siya sa kanyang tiyuhin dahil kahit may edad na nga ito, ay makisig pa rin ito at talagang gwapo pa rin. Paano kaya kung makulong siya sa matitipunong pangangatawan nito? Ano kayang pakiramdam nun? Bulong niya sa kanyang sarili na nagpainit sa kanyang pakiramdam. Oh, Diana, ano bang nangyari sa'yo't nakatulala ka yata? Bungad sa kanya ng ina. Ha? Ah, wala ho, mama. Tito, welcome home po. Bati niya sa kanyang tiyuhin. Salamat, iha. Ngiting saad nito sa kanya na nagpakilig sa kanya dahil kahit ngiti nga nito'y ang gwapo talaga. Ah, sige ho. Mauna na ho na, na muna ho ako, mama, tito. Magbibihis po muna ako. Wika niya sa mga ito. Sige anak, ipapatawag na lamang kita kapag kakain na. Ani ng kanyang ina at tango lamang sinagot niya rito tsaka umakyat sa hagdanan. Magkatabi lamang sila ng silid ng kanyang Tito Samuel. Actually, dingding lamang ang pagitan nila. Linggo ng umaga, nang magising si Diana, pasado alas otso na. Alam niyang wala ang kanyang mama at si Aling Maming dahil mamamalengke ang mga ito kapag linggo ng umaga. Kaya bumangon na lamang siya at naghilamos, tsaka bumaba. Nasuot lamang ang manipis sa pantulog at walang saplot sa loob kundi ang black na pang-ibaba niya. Wala rin siyang kahit anong suot doon. Papasok na sana siya sa komedor nang makita ang kanyang Tito Samuel. Napatda pa nga ito sa nakitang ayos niya at siya naman ay nanlaki ang mga mata niya nang makitang naka-boxer shorts lamang ito at parang walang anumang itong suot sa ilalim noon. Halata kasi ang bukol sa harapan nito. Andyan ka na pala, Diana. Sandali, samay, samahan mo muna akong kumain. Dahil sabi ng mama mo eh, baka tanghaliin sila sa palengke.
Kaya't nagluto na lamang ako, ang sabi nito sa kanya. Ah, ah, babalik na lang ho ako sa kwarto ko, tito. Mamaya na lang ho ako kakain. Sige na, saluhan mo na ako, saad nito sa kanya. At saka bahagyang lumapit ito sa kanya. Lihim siyang nataranta at napapalunok sa bahagyang pagtampi ng palad nito sa kanyang braso. Nag-init siya sa simpleng paghawak nito. Ah, sige ho. Tsaka siya humakbang patung- patungo sa mesa at saka umupo sa hapag. Tahimik lamang silang kumain at nagbuks- nagbukas ito ng paksa. Diana, may nobyo ka na ba? Tanong nito sa kanya. Ah, wala ho eh. Nag-break na ho kami, saad niya dito. Dapat lang, dahil bata ka pa, Diana. Mag-aral kang mabuti, saad nito sa kanya. Opo. Simula ng araw na iyon, ay naging close silang magtiyo hanggang sa isang gabi. Narinig niya ang isang halinghing sa kabilang silid na may kasamang kakaibang tunog. Na-curious nga siya, kaya lumabas siya ng kanyang silid at hinanap kung saan nanggagaling ang tunog na iyon. Nabigla siya nang makita ang kanyang tiyuhin na nagsasarili. Bahagyang madilim sa silid na iyon. At nakita niyang pumintig ang kargada nito. Napalunok siya nang makita niya iyon. Sobrang laki. Kasya kaya yun sa akin? Bulong niya sa kanyang sarili. Akma na siya na sana siyang babalik sa silid niya. Nang masagi niya ang trash can. Ano ba yun? Sabi niya sa kanyang sarili. Na nasa labas ang silid nila. Natumba iyon, kaya't sa pagkataranta niya ay agad siyang napatakbo papasok sa kanyang silid. Patay malisya siya ng umagang iyon. At ang punan ng pasok niya ay may time pa siyang makapahinga. Bahagyang tanghali na siya nang bumaba para kumain ay nadatnan niya ang kanyang tiyuhin na umiinom ng tubig. Hindi na nga sana siya tutuloy nang makita niya iyon. Oh, andyan ka pala, saad nito sa kanya. Ah, opo tito, may kukunin lang po ako. Diana, iniiwasan mo ba ako? Alam kong nakita mo ko nung gabing iyon. Pasensya ka na ha, at nakalimutan kong isara ang pinto ng silid ko. Sambit pa nito. Ano ho bang pinagsasabi niyo, tito? Huwag ka nang mag-deny pa. Alam kong nakita mo ko. Ang totoo niyan, sinadya ko talagang iwan buksan o bukas ang pinto para marinig mo ko. Alam mo bang nung una kitang makita dito sa komedor, na nakamanipis lang na pantulog? Hindi ka mawaglit sa isipan ko, Diana. Alam kong mali. Dahil pamangkin kita, pero iba ang init mo kapag naiisip kita.
Saad nito sa kanya at noon lamang niya namalayan, nakalapit na pala ang tiyuhin niya sa kanya. Um, tito, sige po, aakyat na po muna ako. Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Nang puyusin siya ng labi ng kanyang tito at nagtagpo ito ang kanyang labi at ang labi nito. Tinangka niya ngang kumawala sa tito niya o sa tiyuhin niya. Pero habang ginagawa niya nga iyon, ay malaya nitong ginagawa ang kanyang dila. Bahagyang tunog na lamang ang lumabas sa kanyang bibig. At tala, talagang hindi na makalaban pa sa binigay o inihandog sa kanya ng kanyang tiyuhin. Kusa nang ang yumakap ito o ang kanyang mga kamay at gumanti na nga ito sa kanyang tiyuhin. Hanggang sa naramdaman niyang malaya na pala nitong nahaplos ang dalawang bundok niya. Tito, baka makita tayo dito ni Aling Maming. Shh! Wala siya rito. May binili siya sa grocery. Kaya malaya nating magagawa ito ngayon. Saad nito sa kanya at pagkawika nito na iyon ay muli siya nitong siniil ng pagtagpo ng labi. Agad nga siyang nagpatangay dito at naramdaman na lamang niya na umangat na nga siya at dinala siya sa silid ng tiyuhin. Diana, ang sarap mo. Ngayon lang ako nakadama ng ganito. At binulungan siya ng kung anumang wika. Sige pa, tito. Gawin mo pa yan. Mag-araro ka pa. Gusto ko ang ganyan dahil na-miss ko na ang ganyan. Lumabas iyon sa kanyang mga labi. Habang napapakagat pa. Napahiyaw pa nga siya nang mapuntahan ang kanyang kuweba. At inararo ito. Hindi niya maitatanggi na kakaiba ang angking meron ang kanyang tiyuhin na si Uncle Samuel. Muntikan pa nga masira ang kuweba niya. Araw-araw at gabi-gabi nilang ginagawa iyon ng kanyang Tito Samuel. Lalo na kung wala ang kanyang mama at kasambahay nila. Malaya nilang ginagawa ang mga gusto nila sa kusina, sa sala, at sa mga silid nila. Lalo na kapag naliligo siya para pumasok sa paaralan. Sumasabay sa pagligo ang kanyang Tito Samuel sa kanya at sa loob ng banyo ay inaararo nga ito.
Natigil lamang ang kanyang ginagawa o ang kanilang ginagawa nang bumalik ito sa probinsya at nagkaroon na rin siya ng boyfriend. At kahit ngayong may pamilya na siya, hinding-hindi pa rin niya nakakalimutan ang nangyari sa kanila ng kanyang Tito Samuel. Ang apoy sa piling nito kapag kasama niya ito. Masarap kasing umararo ito dahil mataba at mahaba ang kargada ng kanyang Tito Samuel. At ngayon ay may dalawa na siyang anak at kontento na rin siya sa kanyang asawa. Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel M C one B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Junior Llamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani C F six, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie zero three zero seven, Hernani C six F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam nine, Max Ga, Joaquin Junior Llamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!